Magandang araw, magandang buhay mga ka-farmers, mga ka-agri, mga kabutil, mga kabinhi. Guys, andito tayo ngayon sa Kuman ulit at uh, nagpapatubig tayo ng pananim, yung pechay at saka yung mais. So, bigyan ko lang ng tips yung mga katulad ko na nag-umpisa din na mag, uh, magpatubig. So, kung paano magpaakyat ng tubig guys. Kasi nung simula, nahirapan kami guys. Nahirapan kaming magpaakyat. Especially pagka baguhan ka, katulad ko. So, ituturo ko lang. So, ito. Ito yung choke. Choke, idle. Tapos ito yung uh, gasolina, open. Pag ganon, nasa gilid. Tapos ito yung on. On ng makina. Tapos ang importante guys, ang pinaka-importante, itong uh, yan, yan, yung pan, yung panggagalingan ng water source. Nilagyan namin ng uh, plastic o cellophane para ito kasi importante, walang singaw. Walang sil walang singaw dito guys. So goma, yung interior ng uh, uh, bike or uh, tricycle, motor. Tapos andun yung dulo. So kailangan may strainer dun sa dulo ng uh, intake, ang tawag dyan, hose. So ayan, D four po yan guys, D four. Ayan. Tapos ito, ito kakabit mo to. So ang una mong kakabit guys, ito. Kakabit mo muna to. Yung hose, hose papunta sa kwan. Uh, lalagyan ng kwan, no, tubig o papatubigan. First step, ikabit to. Pangalawa, ikabit yon. Yung may cellophane, yung water source. Kailangan walang singaw yon. Importante, yung pinaka-importante. Tapos siyempre gasolina, kargahan ng gasolina. Tapos before paandarin, lagyan ng tubig to. Lagyan ng tubig to. Kailangan mapuno yan. So, tapos buksan mo lang, tapos paandarin mo. Tapos lagyan-lagyan mo lang, lagyan-lagyan mo lang ng uh, tubig yon. Ito. Hanggang sa pag pumasok na, takpan mo na, akyat na yun guys. So ganun lang siya. Pasensya na, maingay. Yun yung importante. So yun yung pinaka-importante doon, yung uh, water source. Water source, yung sa may connection doon sa intake ang tawag namin doon eh. So kailangan walang singaw yun guys, yung may cellophane kanina. So papunta tayo ngayon dito sa pinapatubigan natin.
Ito siya. Yun guys. So pagka may nagpatubig kami ulit, uh, isa-isahin ko. Yung hindi maingay yung makina kasi ready na kasi. Ngayon ko lang naisipan mag uh, magkwan, mag video. Kaya yun. Parang late yung pag video kaya maingay dun kanina. Pero next ulit, next time ulit, mayroon tayong episode two. Episode two na pagpapatubig para kwan, para mas malinaw yung uh, kung paano magpatubig o magpaakyat ng tubig galing sa water source. Siguro, siguro to guys, mga kalang to. More or less mga mahigit one hundred meters lang siguro to. Tapos yung next, yung mais later on. Yan, patubigan namin later on. Ito munang pechay. Oh, pagod. Kasi basang-basa ako. Tanggal ako ng damit kasi basa ako dun sa may malakas kasi yung kanina, bugso ng tubig. Ayun guys, yun yung actual na patubig natin guys. Yan. Kasama natin si Kaloy at saka si Pidnat at saka si Tatang. Kailangan namin patubigan to kasi sayang din. Baka sakali na ay okay naman. Sana maulan. Maulan to. Maulan to para araruhin namin to. So guys, maraming salamat. At uh, lang ba tayo? So magpatubig muna kami guys. So yung promise ko na episode two, episode two, ilalahad natin yung step by step na magpatubig. Ayan. So guys, maraming salamat. See you next time. God bless.